Magandang umaga, ala naman eh, araw nga ho pala ngayon ng Pasko at napakaganda ng sikat ng araw ho dini sa amin. Kahit nga ho pala Pasko ngayon, ako na may busy-busy dini sa paghahanda sa aking pagtitinda. Mamaya nga ho pala ay marami na ho din bibiling mga bata at marami na nga rin ho pala silang napamaskuhan sa kanilang ninong at ninang. Ako muna nga ho pala ay magtitinda dini at kapag mayroon na ho akong pinagbintahan, yan din nga ho palang ibibigay ko sa mga batang namamasko sa akin. Ginayat na nga rin ho pala ni Isibiro aring karne. Tapos nagayat na nga rin ho pala siya ng sibuyas at bawang. At siya na nga rin ho pala magluluto na rin karne. Ako naman ho ay nakatoka din sa aking pagtitinda. At meron na nga ho palang batang bumibili sa akin. Ari nga ho pala pamangkin ko sa pinsan. Malapit lang naman ho ang bahay nila din sa amin. Ari nga ho palang batang ari na si Isang, abay hindi nga ho pala namamasko. Mantala yung mga kapatid niya ay maaga palang namamasko na, ay siya ang naiwan sa kanilang bahay. Ang binibili nga ho pala sa akin ni Isang, yung hotdog at saka nga ho pala kikiam. Pero hindi nga ho pala sa kanya ito kasi nga ho pabili ng kanyang kuya sa kanya. Kaya dinagdagan ko na nga lang ho pala yung kanyang binili para sa kanya. Naalala ko nga ho pala nung bata ako na kasing edad ko nga ho pala rin si Isang. Abay kapag ho ako'y binilhan ng inay ng damit saka ho sandals. Abay katabi ko nga ho pala yung pagtulog. At sino ga ho sa inyo nung bata pa ang naka-experience kapag nga ho pala bago ang damit ay katakatabi sa pagtulog at iniintay na lang ho mag-umaga at excited na isuot ang bagong damit. Wari ko'y hindi lang ako ang ganun at meron din sa inyo nakaranas ng ganun katulad ho sa akin. Tapos pagising sa umaga, abay maagang maligo at excited nang isuot ang bagong damit. Tapos maaga kayo mamamasko at ang kasama mo pa yung mga kapatid mo at barkadahan kayo. Balik na nga rin ho pala tayo din sa akin niluluto. Naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng hotdog, kikiam, at saka nga ho pala rin cheese stick. At inip na nga rin ho pala rin batang si Isang sa akin niluluto. At luto na rin nga ho pala rin nilutong adobo ni Sibiro. Tara, kain ho tayo.
Ha? Bakit?
Nabarat-barat.
Hindi ka binibigyan?
Hindi. Mamaya, titingin. Ano ko? Hoy, tingnan niyo na ba? Hindi ka, nakakagagaling mamasko tabak.
Ako na yung dito na yung bear. At gising na. Di wala yung sinilas.
Hindi ka nga tapak na mamasko tayo.
Abay, ito pa, yung mga maskaw tapak.
Wala.
Di ba? Di ba wala yung maskaw kahapon niya? Niloloko pa ni Berto.
Bago nga ho pala matapos aring aking video, maraming salamat ho sa mga taong sumusuporta sa akin at sa aking mga followers, sa patuloy na panonood ng aking mini vlog at pa-follow na rin ho sa aking account. Hanggang sa muli, bye!